Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan po, so pag-uusapan nga po natin ngayon kung magkano po ba yung kita pagka nakakuha po tayo ng one thousand views sa atin pong uh, Facebook Reels. Ayan po guys, okay, so may ipapakita pa ako sa inyo. How much does a Facebook pay for views? Facebook could pay between one dollar and one uh, and one and five for every one thousand views, but there are exemptions. So, uh, ito guys is updated siya noon lang pong uh, July eighteen, uh, twenty twenty-three. So, at galing nga po ito kay Maria Laura. Okay? Bago po natin uh, alamin kung magkano nga po ba yung uh, bayad po ng one thousand views, uh, saan po natin uh, kukunin, by how or paano po tayo kikita dito po sa Facebook Reels. Uh, dito po guys, Facebook, uh, uh, Facebook payments can uh, vary for several reasons. One factor is the type of advertising. So kikita nga po tayo sa ating pong Facebook Reels uh, through advertising. Okay, so ano po ba yung mga advertising na nakukuha po natin, na nakikita po natin sa ating pong Facebook Reels? Ayan, meron pong image ads, yung uh, video ads, at eto nga pong carousel ads. So ang carousel ads guys, eto nga po yung combination, multiple po na uh, video or multiple times of a video or image po na lalabas po sa ating pong Reels. So guys, dito po tayo uh, kikita uh, sa ating pong uh, Facebook Reels. So depende po kung ano po yung ilalagay na um, uh, ads sa atin pong uh, Facebook Reels. So the cost of each ad format may uh, differ. Hindi nga po magkakapareho yung kikitain po natin depending po uh, sa ads na ilalagay po sa inyo pong uh, Facebook Reels. Okay, so um, ngayon po, so how much does uh, Facebook pay for views? Ayan nga guys, no, malinaw po sabi po dito, so one thousand views nga po yung minimum, yung pinakamababa po na dapat na views. Ayan po, para ma-monetize yung uh, video pagka nga na-meet po natin yung uh, criteria. Ayan, yung Facebook charging uh, criteria. So, andun na po guys yung pong uh, uh, content monetization policies at saka yung partner and then yung pong uh, community standard, standards. But how much uh, Facebook pay for one thousand views? Okay, so likewise, users report that Facebook currently pays between one dollar and one to uh, five per one thousand uh, video uh, views.
Tsaka uh, napatunayan nga din po na yung mga users din po ng mga uh, Facebook users din po, ayan, na nag-report po na ang uh, bayad daw po ng one thousand views is between one dollar and one and uh, to five per one thousand uh, video view, uh, video uh, views. Okay, so malinaw po dito guys, nakalagay po dito na ang bayad po ng one thousand views is one dollar po yung equivalent po niya, or one and five uh, per uh, one thousand uh, video views. Okay, so uh, may nakalagay po dito guys, basahin po natin. Monetization considers how much time user spend on your uh, video. So it all depends on the factors above influencing your video and the type of ad your uh, video allows. On the other hand, with the updates of this pay-per-views uh, per view system, the time a factor has also been implemented. So nakalagay po dito guys, sabi po dito, uh, depende po kung gaano po katagal na panoorin ng inyo pong audience, ng inyo pong viewers, ang inyo pong uh, Facebook Reels. Depende po guys kung tatapusin po niya nila yon or uh, pagka or baka one minute lang eh, nag-stop na po sila. So depende po yun guys sa kitaan. Okay? And it all depends on the factors above influencing your video and the type of ad your uh, video allows. Okay? So malinaw po dito guys, so depende rin po yung ads na ilalagay po sa inyo pong uh, Facebook Reels. Okay? So kung alam po ni Facebook Meta siguro na pagka ang inyo pong uh, Reels, pag ang inyo pong content is engaging, ayan, entertainment, inspiring, ayan po guys, yun po yung lalagyan po niya ng mas uh, yung ads po na kung saan, ayan, uh, pagkakakitaan po natin is malaki, is mas malaki po yung kita per views. Ano pa nakalagay dito? So if you were wondering how much a Facebook pays for ten thousand views, there is no specific amount, as it depends on the country of origin, the local currency, the subject matter of the video, and even the ads included. So however, it is estimated that the content creator can earn between ten dollars and fifteen dollars or more for every ten thousand views. So tama naman po yung uh, sinabi po dito. So depende po talaga kung yung kikitain po natin na amount uh, per views, ano po, uh, depende po kung saang lugar ka, ayan, kung ano po yung uh, currency po, kung magkano po yung palitan Ayan po, the subject matter of the video. Ayan po, kung ano po yung uh, quality ng uh, video po natin na pinapost po natin, kung engaging uh, content po ba ito, and even the ads included. So, doon pala guys, depende rin po pala yung uh, kikitain po natin, uh, yung quality po ng video po natin. So, pagka ang video po natin is uh, engaging talaga, na, ala- na alam po ni Facebook talaga na engaging content, ayan yung informative, yung inspiring, ayan po yung entertainment, ayan. Yun nga po na ilalagay po na ads is yun pong mas malaki ang kita. However, okay, bagamat, pero pag ang estimated talaga na kikitain po per views, ayan po per ten thousand views, ay ten, uh, between ten and uh, fifteen dollars or more. Ayan, or more, mas malaki pa for every ten thousand uh, views. Yun po guys yung uh, pwede po natin kitain. Sa madaling salita nga po, ang one thousand views ay ang equivalent po niya is one dollar. So pagka two thousand, two dollars. Ayan, ganun po siya, ten thousand at ten dollars. Ayan, pag twenty, uh, twenty, uh, pag twenty thousand, twenty dollars. So ganun lang po guys ang kitaan. So depende po, okay? So depende na lang po talaga ano kung ano po yung kare, uh, kung ano po yung country of origin origin mo, kung uh, sa, kung nasa ang lugar ka nakatira, yung pong local currency, kung uh, kung magkano nga po yung palitan. Ayan po, yung pong uh, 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 yung pong quality ng inyo pong uh, video. Ayan po, so mag uh, depende rin po yan. And then, uh, yun nga pong uh, ads na ilalagay po sa inyo pong uh, video. Of course, kung alam po ni Facebook Meta ng inyo pong video, ayan, pag nagustuhan po ng advertisers, ayan po, na lagyan po ng mas maganda ang inyo pong uh, ang inyo pong uh, video, ang inyo pong reels, kung engaging po ito, syempre yung ilalagay po na ads is yung mas malaki po yung kita. Kaya minsan, hindi po talaga pare-pareho yung uh, sinasahod po natin uh, sa Facebook Reels kasi depende po yon. Nakadepende po yon talaga. Okay, so yun lamang po guys, yung regarding po so kung magkano po yung uh, bayaran, kung magkano nga po yung uh, ibabayad ni Facebook sa atin pong uh, Reels kung, mag, oh, kung nakakuha nga po tayo ng uh, one thousand uh, views. So uh, I hope po malinaw. Ayan po, na kung meron lang po kayo katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At please po guys, pa-support po, pa-follow po, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!